Yan o. Yan, yan ang gusto ko, Kuya Gar. Puno-puno, Gar. Yan o. Yan ang gusto ko, Kuya Gar. Puno-puno. Okay. Bibidyohan kita ng malupait ha. Yung kitang-kita ha. Oh, syempre. Kailangan mag-ahay ka muna. Oh, smile. Ah, walang ya, pugi-pugi. Pugi-pugi. Ayan oh, dami niyang huli mga idol. Ay, nahulog ang isa. Sayang. Ito na mga idol, kumain ng ano, kumain ang mga tulinganan. Dahil nadilim na, ito talaga yung oras ng kanila ikakain. Ayan, panibagong hulog. Ayan, hulog ulit, Kuya Gar. Ah, si Tibuyit doon, oh. Pinapaspasan pa rin doon si Tibuyit. Sa trolley. Nandiyan sa trolley mga kaga sa baba. Ito na naman. Ano? Kinasta na naman? Ay, oo, puti-puti na, eh, oh. Allah, oo. Quality ba? Yan ang magandang, ano, magandang mga kuha. Uy, pumapaspas na rin sa hulihan, ah. Ito na mga idol, oh. Oh, hapits. Paspas na makadami. Hulog. Hulog ulit. Diyan ako nabibiwas mga aga. Sa ngayon, di tayo makaganap, ha. Injured tayo. Ayun, oh. Nagkaroon ako ng matang isda sa ano, sa daliri. Dalawang beses, yung isa na tas lumipat uli. Kala ko okay na. Grabe, hindi ako pinapatulog, sobrang kirot. Buti na lang may mga gamot-gamot tayong dala. Siyempre yung mga ano natin, mga first aid kit dyan. Mga gamot tayong dala-dala sa bangka. Yun ating nalulunas-lunasan. Bali, ano to, ikatlong gabi na akong hindi pinapahalos patulugin. Ayun, hindi tayo makaganap. Nung una, nag-aundak din ako. Wala, hindi tayo ngayon pwede. Hindi rin tayo makakapamusit at makakapaghulog ng pangmalaki. Ang huli pa lang natin ay ano, dalawang lamarang pa lang ang huli ko. Tapos ang tuna namin, nagtatatlong piraso pa lang. Hindi pa nadagdagan. Ay sana na mamayang gabi ay pagpalain na kami at bigyan ng ano, ng mga tuna. Dahil ito ay amin ng ika-6 na araw dito sa Pacific. Ang layo namin mga kaga sa ano, sa Gumatong ay 30 milyahe. Nandito kami banda sa may east. Dahil dito kami nakasumpong ng medyo magandang agos ng tubig. Doon kasi sa may bandang Dingalan ay napakalakas ng agos. Hirap doon ng ating ano, ang hirap makahuli, makapamiwas.
Tapos ngayon, nabalitaan naman natin na doon ang magandang kain. Kaya lihis tayo. Dito, naghanap-hanap tayo ng para sa atin. Ayun, hindi man binigay sa atin yung ano, yung pakain ni Kuya ano, ni Kuya Joy na ano, na bultuhan. 4 na oras binira. Halos magsugat ng kamay na itong dalawa ni Kuya Gar saka si ano, Kuya Diego, yung nasa ulihan. Wala, talagang hindi para sa atin. Ay, shoutout pala sa ano, sa kay Penson Titing. Yung operator ng ano, ng RMJ Ahaba. Anim na daw ang huli nila kagabi. Bali 7 na ang kanilang daladalang tuna ngayon. Wala. Mamaya kung sakaling makakahuli tayo ng tuna. Pero sana naman pagbigyan tayo para makuha natin ng magagandang video. Baka medyo matagal-tagalan ulit ako bago makapalaot pagkatapos ito. Dahil meron na tayo ulit trabaho sa ano, sa Laguna. Ano tayo ulit kabuhayan doon. Kaya doon muna tayo. Isa pa, baka dumating na yung aking order ng motor. Tagal na nun. 2 buwan na. Yung order kong motor, di pa nadating. Baka nandun na yun ngayon pag uwi ko.
Baka nadating na yun.
Oo. Ano, biglang tumamlay ko, Igar? Nawala? May nandudugil kasi malaking isda. Oo. Si Tiboy sigurado maraming huli yan dyan sa ano, sa dyan sa trolley na yan. Ito na lahat ng huli ni ano, ni Kuya Gary. Ayan, madami na. Mas silipin natin ito kay Kuya Jigs maya maya. Oh, pero parang kinain na naman si Boss Gary, oh. Uy! Ayaw pang umilaw ng ano, yun, umilaw na sa ulihan. Umilaw na rin yan. Ready? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Matagal. Tagal umilaw dito ha, sa unahan ha. Yan, mga solar ano po yan, solar lang po natin yan. Wala pa rin gumagalaw ng mga nakababad natin buhay-buhay. Ayan na, umilaw na nasa gitna. Kasunod na yan, ito nasa gilid. Ilaw na rin yan. Yan, nasa gilid na yan mga aga. Biglang tumal. Ito. Ano? Yan, meron niya Kuya Gar. Ay, isang piraso siguro. Yan, tapos punta tayo doon kay Kuya Jig. So parang magandang pakain niya doon sa huli, ano. Dami-dami ay. Ayun, buraw. Buraw ang pakain ni Kuya Jigs.
Uy! Sus! Maalon-alon, baka matapon ng ating cellphone. Okay, Jigs, marami na? Meron na? Tingnan natin kung ilang piraso ng huli ni Kuya Jigs. Oh, madami-dami na oh. Ayan ang mga aga oh. Ayan po ang mga huli niya. Buraw, ah, sarap nito sinigang. Sigurado sigang na naman tayo ngayon. Quality yan. Higop-higop natin. Ha? Si Kuya Gary medyo nakakadami-dami, pero si Kuya ano hindi makahuli pa. Kuya Joy. Baka maya-maya yon. Ayan, may pasibad si Kuya Gary. Uy! Yan. Buraw.
Ulam, sabaw. Ha? Sabaw.
Kaya mga agaw, dami, dami huli ni Tiyo.
Si Gary Boy talaga ang tumira. Iba talaga ang kalidad ni Gary Boy.
Dami huli ni Tiyo ano. Kulang puno ang timba.
Si Gary ba?
Kaya para mas mahina-hina. Binabak na ni Kuya ano. Pakoy. Ang pili ng buraw.
Pangulak.
Eh, yeah. Oh. Hindi ako makadali ng ganyan.
Laki. Sarap nung galunggong, laki.
Eh, yung ating radyo pala eh.
Buhay lang.
Buhay lang.
Ay, hindi ko tiyo na. Dapat pala tatanggalin pagka sa solar.
Papatayin. Hindi.
Sige po, mapatayin ko pagkatapos. Ayan, pinaghihiwalay nito yung ano, yung mga buraw sa ano, sa mga tulinganan.
Ito kuya, pwedeng ba akin itong yung malapad?
Alin kuya?
Hindi, wag lang itong ganitong bilog na kuwan.
Alin po?
Yung mga tulinganing batik-batik.
Dami ng buraw ni Tiyo, puno-puno na.
Arangkada naman doon unang pakasubad ko lahat ay buraw.
Kanina.
Ayun, maliwanag pa.
Tulinganin na lahat. Yun, buraw.
Yan, laki. <laughs> Ang taba ng isa.
Mapait yata yan.
Pait.
Kaya antay ng barilis dito.
Kaya na tayo. Kaya para. Ba, bang abo na yung akong nahuli sa buya.
Ayan.
Ha?
Ayun.
Oo, oh, buya, oo.
Ha? Ano?
Nag-iba ang ano, ang hangin.
Ba't di nariyahan?
Babali yan.
Riyahan na.
May patalong-talong ka na ito doon sa unahan.
Na?
Malaki.
Eh.
Oh, hindi ko na nakita kung barilis o ano. Naniniba.
Pero nga sa atin na sila.
Ayan.
Sana nga.
Yan po mga aga mga tulinganan.
Wala ng loob sa atin. Sila mga nagbibigay ng ito, kuya, mga ganito oh.
Ano kuya?
Kailangan ganito.
Ah.
Mga buti yung ganyan. Ayan, yung tambakol puti yan, yung batik-batik. Ah, pero yung solidong ganyan, tiyo, hindi aray.
Napa kuya, oh.
Is mahirap yun.
Napa oh.
Yan, batik-batik tiyo.
Ito ba gayon?
Yan na nga yun. Nasaan na yung isa?
Batik-batik po.
Ano? Ano?
Isa na bilog, hindi. Ba yan?
Ito, ganito.
Yan.
Ay.
Baligtad.
Hindi pa pala nagkikita yung
Ah, nilipat ang kuwan, ang basta ang nylon.
Okay.
Yan na, mga aga, tas dalawang pakoy. Ayos.
Kuya.
Dami.
Ano lang to?
Ayos na mga aga.
Ulit natin Oo, yung sa atin, baka naman yung nasa buya na rin.
Eh, patay ng ilaw. Thank you po.